Na-shock pero very happy daw si Kris Lawrence matapos niyang malamang buntis ang girlfriend niyang si Katrina Halili. Nagkwento pa si Kris kung ano ang pinaglilihian ni Kat. Makichika kay Lhar Santiago, exclusive.
Naghahanap na sana ng engagement ring at wedding ring si Kris Lawrence dahil gusto na niyang mag-propose at pakasalan ang girlfriend na si Katrina Halili nang malaman niyang buntis ito.
Um, hindi, hindi muna. Tinago ko muna sa sarili ko. Tapos ano,
Biglang na-hold ang planong pagpapakasal at ang naging priority ay ang pagbubuntis ni Kat.
I was shocked. Uh, I didn't know what to feel at the time. It's so, like in the mid, in siguro mga, in a matter of two seconds, like thirty questions popped into my mind. But uh, after after I got through that three seconds, I smiled, and then I hugged her.
Hindi naman daw maselan ang pagbubuntis ni Katrina. Parang napaglilihihan nga raw nito si Kris dahil kapag magkasama sila ay pinapaalis nito si Kris at pag umalis naman si Kris ay tinatawagan ito at hinahanap. Pagdating naman sa pagkain,
She loves to cook. Every single day she cooks. Uh, but hey, for me, it's a good thing kasi I get to eat good food. Uh, at in fairness sa kanya, super galing niya magluto ngayon.
magsi sixteen weeks na ang ipinagbubuntis ni Katrina at ngayon pa lang may mga pangalan ng naiisip ang would-be parents sa kanilang magiging baby.
yun, actually, yun nga po yung naisip ko muna, parang, ano, ready na ba ako na may that
Names, Christina, para Kris and Katrina. <laughs> Or isa Katrens, which is Katrina and Lawrence. Parang ganun.
And kung boy?
Kung boy, uh, Lyric. Lyric has always been a, a top choice for me.
Kung si Kris ang masusunod, gusto raw sana niyang manatili sa Maynila si Kat. Pero kung talagang desidido itong doon muna siya sa Palawan, ay wala rin daw problema kay Kris.
Kasi syempre gusto ko siya kasama. Um, I think she's mo, we're not, we're, we might not be together for siguro mga two months or something. Um, pero pwede naman ako lumuwas doon.
Hindi naman makalimutan ni Kris ang reaksyon ng kanyang inang nagkataong bumibisita sa Pilipinas nang malaman nitong magkakaapo na siya kay Kris.
We waited for the, the, the night before she left. I said, Ma, do you remember when you asked me, uh, kailan mo ako bibigyan ng apo? And she's like, yeah! And sabi ko, well, uh, you're gonna be a grandma. So she started crying. She hugged Kat.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.